Tao po!
Uy, pre! Ano, pre?
Mads!
Oh.
Pwede, Mads, dito ako matutulog, Mads.
Hala, pre. Hindi pwede, pre. Baka mapagalitan ako sa asawa mo rin, pre.
Kasi, na, hindi, Mads, nag-aaway kami kami sa asawa ko, Mads.
Ay, ano ba yan, pre? Tapos dito ka matutulog, pre?
Kasi, Mads, nabalitaan ko, Mads, si, si kumpare, Mads, hindi daw umuwi.
Ay, oo, kasi ano pa yun, mga isang buwan pa sa, sa trabaho niya.
Ah, tama-tama, Mads.
Oh, pero dapat, pre, hindi talaga ka dito pwede matulog, pre. Kasi,
Kahit isang gabi lang, Mads.
nako, pre, pag malaman to sa asawa mo, pre, ako talaga ding aawayin nun.
Alam mo, Mads, hindi niya alam, Mads, dito ako pupunta, Mads.
Paano hindi niya alam, pre, nga, ano oh, may dala-dala kang unan, pre, at saka kumot?
Hindi, para ang alam niya, Mads, doon ako matulog sa kumpare.
Ay, pero pre, parang,
Mads, wala bang mga aswang nito, Mads? Dahil butas na to.
ay, pre, sa totoo lang talaga, pre, walang aswang dito, pre. O, tingnan mo, oh. Oh, open lang yan dyan, walang sarado, pre. Oh, diba? Wala talagang aswang ditong lumalapit dito, pre.
<laughs>
Walang pumapasok sa bahay na aswang. Wala.
Ah, okay lang, Mads. Kasi alam mo, alam mo, Mads, matagal tayong relasyon, Mads, di ba? Ano, Mads, isang gabi lang, Mads. Dito ako tutulog.
Ay, naku, pre. Kung dito ka matutulog, pre, pero papasukin kita doon sa, dito sa bahay ko, pero kailangan huwag kang tatabi sa akin. Baka pagising ko, andyan ka na pala sa tabi ko.
Ay, hindi ako, hindi ako tatabi sa'yo, Mads.
Naku, kung tatabi ka talaga, pre, ipabarangay talaga kita bukas, pre. Sige.
Hindi na, Mads, kahit isang gabi lang, Mads.
O, i-promise mo talaga, pre, hindi ka talaga tatabi sa akin.
Oh, pra, oh, pra, oh, promise, Mads, promise.
Ay, naku. Mahirap yun. Mga tatabi ka sa akin, pre. Oh, ano yung dala mo, pre?
Milo, Mads. Kasi, Mads, pag madaling araw, Mads, gigising tayo ng madaling araw, Mads. Mag, magmahilo tayong dalawa. Kasi kape, Milo, may Mads.
Ay, oo nga pala, no? Ay, akala ko kasi kape.
<laughs>
Milo pala to.
Milo to, Mads.
Ay, oo nga pala.
Maganda to Milo, Mads.
Pero parang hindi ako uminom niyan.
Ha? Bakit?
Kasi sumasakit yung ano ko dito. Pre, yung tiyan ko, pre, pag makainom akong Milo, pre.
Sarap to, Mads. Gigising tayo ng madaling araw, Mads. Tapos magmahilo tayong dalawa.
Ay, ayaw ko talaga niyan, pre.
<laughs> Bakit?
Tago mo yan sa bulsa mo, pre. Ayaw ko uminom niyan, pre.
Ayaw mo?
Oo, kasi masakit yung sikmura ko, pre.
Ah.
Sikmura ko, iwan ko ba?
Mads.
Oo.
Sige na, Mads. Dito ako matutulog, Mads.
Kaya nga, dito ka nga matutulog nga. Pero yung sinasabi ko sa'yo, na huwag ka talagang tatabi sa akin.
Promise. Promise, Mads. Hindi ako tatabi sa'yo, Mads.
Oo, promise mo talaga yan, pre, na hindi ka tatabi kay malalaman. Naku, pre, paano din yan, pre? Yung kapitbahay natin, pre, mga sismosa pa naman yan, pre.
Saan? Saan, Mads?
Yung mga kapitbahay ko.
Hayaan mo lang, Mads. Al Ala, Mads.
Naku, malalaman yun sa asawa ko, pre. Patay tayo dyan, pre.
Mads, hindi nila alam, Mads, na may sekreto tayong dalawa. Diba?
Oh, kahit na, pre. Malalaman talaga yan sa mga sismosa. Ang dami-dami dyan mga sismosa, pre.
Sige na, Mads. Papasukin mo, Mads. Para anong...
Parang ba- baka makita pa ko sa labas, Mads. Sino, Mads?
Ay, oo nga, pasok ka na nga. Pero, oo, oh, ayan, pasok ka na, pre. Si, baka kasi malalaman pa, pre, ni mga sismusa. Ang dami pa naman sismusa dyan, pre.